I have often told
Kapag dumaan ka ng Skyway o TPLEX, AutoSweep ang gagamitin mo. Kapag naman NLEX o SCTEX, Easy Trip naman. Ibig sabihin, dalawang card, dalawang account, dalawang load pa sa bawat biyahe. Minsan pa, nalagyan mo ng load yung NLEX, kaso nalimutan mo yung TPLEX. Resulta, pipila ka sa bayaran. Sayang sa oras, bawas sa oras na para sana sa pasyal, sa bonding sa pamilya, at sa trabaho. Simula ngayon, iisang RFID sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon. Iisang account na lang, iisang sticker na lang, iisang sistema, one RFID for all tollways. Ilulunsad din natin mga group fleet account sa susunod na taon. Sa ngayon, inuna natin ang ating mga private commuter. Ang repormang ito